rin sa so, position ni Maidola si Aldrich Cross ayun inside outside ayun nagkasabayan right there we go first hit atong Nobens production open Maidola ayun na Travis Lacno, whole shot my idol, followed by Travis Travis Lacno, Anton Cortez Diyan na Tony Cortez, eh hindi ko may katolo Aldrin Cruz Wow, Aldrin Cruz mga idol, nagpakilala na naman mga idol sa Nobis, grabe oh Batang 14 years old mga idol ha, from Pulomolok, South Cotabato, Grabe, napakalakas Grabe oh, rising star ng Nobis mga idol The one and only of oh. Kumpulong oh, Ulok, South Cotabato oh. Sobrang bata pa ba yan mga idol 14 years old uh, Ayan uh, Wow, uh, travis lang no, pinasayaw uh, wow. oh no? Pinasaya, wow. uh, Woo Eloy ko ma Aldre Cruz Oh, my God.

Nakuha mga idol si Travis Lakno Nakuha si Travis Lakno Para ka nasundan mga idol Ang batang botin you sold Oh Ingat ingat Oh nakabang mga

pa rin ako mga idol Grabe talaga si Aldrin Cross Lumalaban mga idol Grabe talaga mga idol Saka, okay. Hindi pa rin ako support position ni idol sa si Aldri Cross Ayun inside outside Mapanagay ko no Hindi pa rin ako mga idol Grabe si Pugga talaga ni Aldrin Cross mga idol Grabe Maganda ang galawan ni Aldrin Cross mga idol. Right outside na naman oh ayon yun. Nagkasama yan. Nakuha agad mga idol. Nakuha si Cross Cruz. Oh, wala yung problema mga idol. May baguhan pa lang po nasa Nobis. Karamihan. 14 years old. mga idol lang. Ah, mga idol lang.

That's 15 years old nga bata mga idol Marami ang atong mga Mga batang pa tayo oh. Marangkada na sa mga idol ah, dami dami pa do Travis Lakno, ikadua Batang bata, bagay ako ni Travis Lakno mga idol Hello huh? hey, Idigoma, grabe oh Oh, Triple J, racing team mga idol The pride of Sinayawan, Valencia, Bukit noon Wow, grabe ilo oh. wow, Aldric Rose. grabe nakisabayan Cross Grabe na na sa mga mamaw sa Nubes wow. Grabe oh, Hilyoren versus Agreda to ba? Saburau. Ah, jam Saburau. 3D nak ilala si jam Saburau. Grabih bangkitan dari servis guys. Oke oke. Ah, tapi medium harapan di jam Saburau. Wow, ini meraydolah. Fortress and Ramirez Knox. Jalan Milo di Roma itu kelop. Jam Saburau and Darren Aldre Cross nak bagi lalah. ang Nobis Production.